Mga kaibigan, ito ang araw ng Wednesday. Alright. Wednesday, December 11. December 11 po, mga kaibigan. Medyo malamig. Saan tayo naroon? Nandito tayo sa Tigaon, Camarines Sur. Mga lugar na nandito ang mga guwapito at magagandang babae. Alright. Ganito ang makikita ninyo sa ganitong oras ng umaga. Mag-aalas 6 na ng umaga. Ganit pa tayo at bumili lang tayo ng mga itong nabili natin. Yan, isda. Malaking isda na pinagpira-piraso. Alright. Yan po ang tinatawag na tuna or bangkulis. Ating lulutuin sa suka. Alright. Sino yun? Alright, mga kaibigan. Ganito ang makikita natin. At si Manoy nahirapan ng magpadyak. Pero umagang-umaga siya ay kumakayod para kanyang mapaglingkuran ang kanyang mga anak at pamilya. Responsableng bata itong si Manoy. Alright. Ganyan ang dapat sa mga taong mayroong pamilya. Maaga pa, maghanap buhay na upang sila ay lumigaya at sumagana. Alright. So ito, mga kaibigan, ang mga bahay dito sa lugar na ito na inyong nakikita. At ganyan ang mga pangyayari dito, mga kaibigan. Ito sa kaliwa. Doon tayo nag-aral noong tayo ay nasa elementary pa lamang. Anong tawag sa paaralan na yan? I love Tigaon Central Pilot School. Yan.
Matagal na yan. Ayan. At dito sa kanan naman ay mga tindahan na dati mayroong tindahan dyan na diyan kami bumibili ng tinatawag na balikutsa. Matamis pero masarap. Sa 10 piraso, 5 piso lang noon. Alright. So, ganyan kamura noong panahon. Nang tayo ay nag-aaral pa lamang ng elementary. Ngayon, wala nang nagluluto o gumagawa ng balikutsa. Pagkat mahal na ang sangkapa. Ganyan, mga kaibigan. So, ang temperatura ngayon dito, akin pong in-estimate ay nasa 20 degrees Celsius. Pero pag tanghali, umaabot siya ng more than 35 degrees Celsius. Umiinit na. Ngayon ay malamig. Medyo malamig ngayon, kaya masarap maglakad-lakad. Katulad nitong magkumare, yan. Sila ay nag-i-enjoy. Yan, kaibigan natin yan. Ayan, mga kaibigan. So, yan, mga kaibigan. <laughs> Alright, mga kaibigan. Ayan, dito ay medyo malakas ang ulan kagabi, kaya medyo may tubig dito sa tabi ng kalsada. Alright. So, yan, mga kaibigan, mga mag-aaral. Naglalakad sila magkapatid.
Sapagkat malapit lang naman ang kanilang bahay sa paaralan. Kasi dito, malalakas ang katawan.
Alam ko po dyan.
Ayun ay, sabi, ang katawan ng mga estudyante ay malalakas sapagkat exercise sila sa umaga. Kahit 3 kilometro linalakad, makapag-aral lang at makapasok sa paaralan. Alright. Diyan tabi, Noy, sa Kuya Mawala. Ito ang mga makikita rito sa lugar na ito ng Amparo Village. Yan ang tawag dito sa lugar na ito. Amparo Village Subdivision. Matagal na tayo dito. Since 1980 pa, andito na tayo. Hanggang ngayon, kaya yan, luma na ang ating bahay. Alright. So, diretso mo tabi, no? Diyan lang, di ka na maliko. Yan lang, diretso lang sa may mga awot na inaapod. Alright. Thank you and please subscribe. Salamat, mga kaibigan. See ya.